So guys, naa ta karon diri sa Biwok.
Kay mo na atbang.
Og naa jud diri ang mga sikat nga vlogger sa Mati. Kita na ta karon sila.
Hi! Good afternoon.
Mao ni si Unsay pangalan nimo sa imong vlog?
Ha? Gista niya zero sa Patirano. Ah, please, ipalo niyo mga idol no.
Oh. Oh.
Kay para wag ba tayo kwanda, pulos kabuang ra gapon na tirada niya.
Matik na.
Hmm.
Guys, follow ninyo ni si Idol ha.
Mm.
Suportahin ninyo sa itong page nimo.
Ram M, Ram M.
Ram M, suportahin niyo si Idol Ram M. Shout out sa mga followers na mo diha sa Mati.
Okay, follow kay Monica. Unsa mo? Monica.
Page
four
Go pa, uy.
mo.
hundred fifty-three K followers.
Ah, kani siya? Ah,
Oh.
How ni siya mo
grabe no?
four
cute cute ba?
Wow.
hundred fifty-three K followers samantala.
Guys, guys, mana siya ang hawd?
Sana all.
Iba na dito ko.
Oh, sample daw, kid-kid daw.
Budots. Mana siya ang hawd mo cute cute ano ba?
Ah, kani siya, kani siya, kani siya. Ah, kani.
Di kani kani si Idol.
Kani siya idol.
Sample daw. One, two, three.
O sige, one, two, three.
Sige na, sampol na.
Cute cute.
Kani si si mama ang pinakasikat no.
Hi, Elise Franca, Elisa Tamog Mapulan.
Oh, mao na yung pinakasikat. <laughs> Okay sa pa. So si Simi Ipit, mo na ang page niya guys.
Oh.
Hi guys.
So nami karon tapok-tapok din niya sa Biwok. Nagulat mi og kuan, shout out, oh, shout out kay Ate Bel Ellis.
Hi guys, shout out lang Ate Mabel. Ate Bel, kumusta?
<laughs>
Kumusta na ang atong mga gulay-gulay?
Paano mo si Kuan?
Busy man.
Madal Binja.
So guys, nagulat-ulat mi karon sa among mga ubang kauban kay magtapok mi. Kay naa padula si kuan, Madam.
Hmm?
Oh.
Magpadula. Ah, magpadula si Madam Ellis.
Tubaka.
Oh.
Bring me panty.
Oh, bring me panty daw. <laughs>
Akong gunitan.
Okay guys, bring me brief. Barangay laba.
Abangan ninyo ah. Guys, mao na sila karon ang mga sikat nga vlogger. So nagbudot sila tunga-tunga diri sa Biwok. So mga gahi jud kayo guys, mao na sila, di ba? <laughs> Yun kiyon ang title sa ilang sayaw. Oh.
Sige, sige, sige.
Oh, sige.
Sige na, sige na.
Nanay ko man ka. Muhatag mo po ni.
Pasko na naman, kay tuloy ng araw. Paskong nagdaan, di na bagot kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat ay salamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan.
Namasko guys.
Pasko, Pasko, Pasko naman muli. Ang araw na ating pinakamimiti. Pasko, Pasko, Pasko naman muli ang pag-ibig sa nagari.
Luya sa bar.
T V. Shout out for K S T V.
Ah, guys, for K S T V, ah, Ram M.
Dagan daw ma, di man sila mandagan,
Ah, dagan day.
Picture ta tulo.
susunod na lang pod.
So guys, human na mi og sayaw-sayaw, budots-budots, ulod-ulod diri sa Biwok. So karon <laughs> ikaw, gihanga kasi si idol oh.
Gikapoy ko dol. Kapoy kayo.
So karon maguli na ko una sa ilaha kay dapat ko'y obligasyon.
Kaya ko nga pa ko nabawasan.
Kapoy ko ulo.
So kani sila, gikapoy sila oh.
Grabe oh. Kita yung stress niyo guys ya.
Stress ang ulo.
Stress ako.
Stress we kapoy gid kayo.
<laughs> Taxi idol. Pero gwapo gyapon bisag i-stress no.
Hindi gid basta-basta ning mag-content ba.
Oh, good.
Kapoy gid.
Oh, good. O si madam oh, bisa.
Kailangan jud paghirapan. Kay kung wala kay paghirapan, masay, masay mo
Gwapo gyapon. Oh. Stress gwapo ni sama mga gwapo bisag.
Kung dili paghirapan.
<laughs> Dam. Oh, di ba? So dol.
Sige.
Hi guys,
Bye-bye.
Bye bye guys.
first time na ako nakita si
Ang upaw. Ano ba?
So, kadto lang guys.
Dili upaw pahak.
Sunod na pod kita-kita mi.
Saan eh?
Nakita na ako si Pakboy. Takboy.